So, eto na siya mga kabuhay. Tinesting natin na isaksak na, no? At ayan na nga, may ilaw na siya, no? At ang kagandahan nito mga kabuhay, pag pinihit nyo tong knob na to, ayan, oh, oh, makikita nyo kung ilang volume yan mga kabuhay, no? Channel A, tapos Channel B. Yan, oh, ilang volume, no? Parehas na parehas sila. At nakalimutan ko nga pala mga kabuhay sa isang video ko, no? May U S B rin pala to, no? Tapos input niya mga kabuhay, yan, pindutin nyo lang yan, auxiliary lalabas, Bluetooth, auxiliary, Bluetooth, no? Dalawa lang yung input niya mga kabuhay, no? So may equalizer din siya mga kabuhay, yan, no? May equalizer din siyang uh, pop, rock, tapos jazz, classic, country, normal, pop. O, yan mga kabuhay, ha. Yan, so ito na siya, no? Susubukan din natin to sa kanyang uh, microphone mga kabuhay, no? So ito yung kabuuan ni L X uh, two thousand five uh, N, no? A C, no? Ayan. Power niya mga kabuhay, no? Ito, may uh, volume sa bass, treble, mic volume, mic one. May dalawa siyang input ng mic mga kabuhay, mic one, mic two, no? May bass siya, may treble, may music volume, no? Simple talaga siya mga kabuhay. Sulit na sulit. Sana magtagal to mga kabuhay. Pero ang payo ko naman sa mga gagamit, sa nasa gumagamit na yan mga kabuhay, no? Para magtagal ang ating amplifier. Huwag nating uh, i-overload, no? Ayun lang ang payo ko. Kasi siyempre kahit na anong bagay, pag overload, talagang uh, hindi siya magtatagal. Masisira at masisira, ayan mga kabuhay, kahit na anong gamit, no? Ayan. Kailangan kargahan lang natin siya ng naayon sa kanyang uh, kaya na load, no? Hindi pwedeng yung bara-bara tayo mga kabuhay na lagyan natin lahat, no? Kailangan pantay-pantay lang, yung sakto lang, no, mga kabuhay. So, ito na mga kabuhay. Hanggang sa muli, no? I-sound check naman natin to sa mic, no? Sa susunod na aking mga video mga kabuhay, no? Yan. Itong kagandahan niya lang talaga, nagandahan lang ako rito talaga mga kabuhay sa mga channel niya. Makikita nyo talaga na mababalansin nyo talaga yung kanyang volume, no? Kasi nakikita, di ba, may pinakita ko kanina, uh, meron siyang Kung ilan na, no? Kung ilan na yung volume nyo, maximum na, no? So, ayun ang kagandahan dito kay uh, A C two thousand five N, no? So, hanggang sa muli mga kabuhay, abangan nyo ang aking uh, sound check, no? At itetest din natin tong uh, mga mic niya dito mga kabuhay, at saka yung reverb niya, kung maganda ba o hindi, no? So, hanggang sa muli mga kabuhay, see you in my next video, no? Maraming salamat and God bless sa lahat.